Alam nyo ba na karamihan ng mga kalalakihan sa isang relasyon, simple lang ang gusto nila? Hello guys! So, ang topic natin for today, ito. Mga paraan para mapasaya mo ang iyong partner na lalaki sa isang relasyon. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ito. So, without further ado, so, eto, ating alamin ang mga bagay-bagay na pwede mong gawin para ang partner mong lalaki ay laging masaya. Lagi siyang happy sa mga ginagawa mong ito. So, diretso na tayo sa number 1. Ito, yung sa usaping baby time, i-commit mo ang iyong sarili sa kanya. Oh, yan talaga ang dapat. Kapag pumasok na sa isang relasyon, kasama na yung baby time sa ginagawa ng dalawang nagmamahalan. Ganon din sa lalaki. Ini-expect nila at isa yan sa mga gawain gusto nila sa kanilang partner. Kasi dyan nila na ipaparamdam ang kanilang pagmamahal sa kanilang kapareha sa bagay na yan. So bilang babae, huwag mong ipagkait yung bagay na nagpapatibay sa pagmamahalan ninyong dalawa. Connection yan sa inyong dalawa. Physically, emotionally, at dyan nyo na ipaparamdam ang lubos na pagmamahalan ninyo. So ayan po, ang number 1. Number 2, ito yung bilang kapareha, dapat yung suporta mo sa kanya ay buo. Through thick and thin. Oh, di ba? Ganon talaga. Siyempre, magkarelasyon na kayo. So, kanino pa ba kukuha ng lakas ng loob ang lalaki kundi mismo sa iyo dahil ikaw yung kanyang kapareha sa buhay, di ba? Ipakita mo na suportado mo lagi ang iyong kapareha. Kapag nakikita niya yan, labis siyang matutuwa. Kahit papaano ay nandyan ka lagi para suportahan siya. Dapat kapag alam mo na yung lalaki ay may pinagdaraanan, mas kailangan ka niya. So sa pamamagitan ng mga simpleng pag-comfort mo sa kanya, yung simpleng pagpapakita ng pag-aalala mo sa kanya, at yung literal na suporta mo, sobrang maligaya na siya sa mga ganyang gagawin mo. O, di ba? So, ayan po, ang number 2. Number 3, ito, yung ipaghanda mo siya. Oh, ano nga ba ang ibig sabihin nun? So, medyo malawak ito. Yung partner mo bilang lalaki, nandyan siya para i-provide yung pangangailangan ng kanyang partner, ng kanyang family. Ganon ang role ng lalaki. So bilang kapareha, ipakita mo rin yung pagmamahal mo sa kanya sa pamamagitan ng inyong paghahanda Tulad ng, o di ba, andyan na yung paghanda sa kanyang mga damit. Andyan na lahat yan. Nilalabhan mo yung kanyang damit, inaayos mo yan, bago siya pumasok, nakahanda na yung pagbibihisan niya. Yung kakainin niya, ipagluluto mo siya, ipaghanda mo para hindi siya magutom. Di ba ganun yon? Sobrang matutuwa ang lalaki sa'yo. Yung simpleng pag-aalaga mo sa mga anak nyo, yan, isa pa yan. Hands-on ka tulad sa mga anak, sa mga gawaing bahay, tulungan yan. Kapag nasa labas yung asawa mo, ikaw naman, nandyan ka sa bahay para gawin yung mga dapat para sa family. O, di ba? So, ganyan ang isa sa mga nakakatuwa na gustong-gusto ng lalaki kapag siya na ay nasa isang relasyon. Number 3. Number 4, ito yung masayahin. Wow, syempre naman, di ba? Lahat yata ng lalaki, gustong-gusto nila na yung partner nila ay masayahin, di ba? Sino ba naman ang gugusto sa partner na laging galit, na laging nagsisigaw, na laging nagbubunganga, di ba? Wala. Pero kapag ikaw ay masayahin, kapag ikaw ay optimistic, kapag ikaw ay positibo, o di ba? So ano pa nga ba ang aasahan mo? Eh di masaya, di ba? Kapag ganyan ang atmosphere sa loob ng pamamahay, eh di ang saya-saya lagi, di ba? Ganun yun. Walang tao na gustong umuwi sa kanyang bahay na ang nandun naman ay kaaway mo o nandun naman yung konsumisyon. Ang gusto ng lalaki na uuwian kapag nasa trabaho yan at pagod na pagod, naiisip na niya na siya na ay magpapahinga, siya ay hihilata. Siyempre, yung ngiti ng kanyang may bahay. Yung nakikita niya na kahit pagod kayong dalawa, nakikita niya na masaya ka, na sumasalubong sa kanya. O, di ba? So, ayan po, ang number 4. Number 5, eto. Alagaan mo ang sarili mo. Wow, ganon talaga. Gusto naming mga lalaki na ang aming kapareha sa buhay ay talagang nakakaakit lagi. Hindi ko sinasabi na kailangan kang maging sexy-sexy. Hindi ganon. Pero mas maganda pa rin kapag ikaw ay fit, di ba? Magkaiba kasi ang sexy tsaka fit. Pero most of the time, ang mga fit na tao ay nagiging sexy rin. So, the best na maging fit ka, alagaan mo ang katawan mo. Huwag mong pabayaan na masira ang iyong physical na kaanyuan sa harap ng partner mo. Kasi ang sinasabi ko lagi dito, ang mga lalaki ay visual. So, ang nakikita namin ay napakahalaga. Kaya kapag nagbago ka na, kapag pinabayaan mo na ang iyong sarili, nako, sigurado, yung partner mong lalaki ay malulungkot yan.
Kasi dati, di ba, talagang minahal ka niya at kasama na doon yung physical na itsura mo. Kaya kayo humantong sa maging magkarelasyon dahil sa iyong anyo, sa iyong itsura nung kayo pa ay nagliligawan hanggang sa naging kayo na. So huwag kang magpabaya sa iyong sarili, ayusin mo, maging kaakit-akit ka pa rin sa paningin ng partner mo, okay? Number 5. Number 6, ito yung lambing. Oh, hindi ito yung usaping SEX ha. Ito yung mga paglalambing mo. Alam mo, ang lalaki, gustong-gusto rin namin na kami ay pinapakitaan ng mga paglalambing. Yung tipong niyayakap nyo kami, hinahag nyo kami, yung sasalubungin nyo kami at ikikis kami. Wow, ang sweet ng pakiramdam, ang gaan-gaan ng feeling kapag ganyan ang ginagawa sa amin ng aming kapareha. O, di ba? Yung simpleng tatabi ka sa kanya, tapos kwentuhan mo siya or sabihin mo na namimiss mo siya. Tanungin mo siya kung kumusta ang araw niya. Kapag kayong dalawa lang, pwede ka namang maging mas sweet. Pwede kang magpakandong sa kanya. Parang yung ginagawa niyo dati nung kayo pa ay mga nagliligawan, nung kayo pa ay mag-girlfriend, boyfriend. Di ba? Ganyan. Ibalik nyo yung mga dati nyong ginagawa. Kapag ganyan, talagang babalik din ang sigla ng inyong relasyon, ng inyong pagmamahalan. O, di ba? So, ayan po, ang number 6. Number 7. Ito, yung simpleng pagsabi ng I love you. O, di ba? Ang sweet. So, lumapit ka sa kanya, yumakap ka sa kanya, at tumitig sa kanyang mga mata. Oh, napaka-sweet naman yan. Oh, tapos, banggitin mo yung mga salitang mahal kita, mga salitang I love you. O, di ba? Yung mga ganyang mga maririnig ng lalaki sa'yo, sobra-sobrang kaligayahan ang naidudulot niyan sa kanya. Alam mo, yan naman talaga ang inaasam ng magkarelasyon. Yung malalaman nila na mahal sila ng kanilang kapareha, na secure sila sa kanilang pagmamahal. Sobrang masaya ang lalaki. At syempre, kapag ganyan lagi, edi ang sweet tignan. Ang saya-saya niyong tignan, di ba? Number 7. So, ayan po, ang iilan sa mga pwede mong gawin para mapasaya mo, mapaligaya mo ang partner mong lalaki. O, di ba? Napakasimple, di ba? Walang ka-challenge-challenge. O, no sweat, ika nga. Yan po. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.